Yung pride parang ano yan.
Happy wife, happy life.
Ang pride parang ano yan, panty.
<laughs> Bakit?
Oo. Pag hindi binaba, walang mangyayari.
<laughs>
Kaya kailangan ibababa mo lagi. Oo.
Gago! Ang pangit na sabi, ano?
Oh, hindi, totoo naman yun eh.
Ayos ah.
Mulit ng ano ah.
Putik yan, patay ako. Dragon Blood!
Shoutout si ano.
Dragon Blood! Dragon Blood!
Dragon Pad. Ikaw na mag-Dragon Pad.
Blood!
Wala akong Dragon Pad.
Dragon
Wala akong Dragon Pad.
Ay, buhay ako?
Ay, naku, muntik na ako mabingot.
Wala mo na buhay pa ako. Sasakyan ko yan. I G ako eh.
Ay, naku, muntik na ako Dragon Pad. Puti, dumikit ako.
<laughs>
Bilisan mo, mamamatay ako, gago ka. Yun, nice one. May gauge ako.
Wala ako dra Wala ako Dragon Punch, si Raulo ka.
Oh, tangay na lahat ng pera mo. Ang bait talaga ni Kuya Meko. Sabi niya, nipit na daw sa wallet niya. Binigay na yung wallet sa akin lahat.
<laughs> Ay, hirap-hirap na ka na laro.
Aray ko.
Mapatawanin mo pa ako, buwisit ka.
Nagbunga rin yung pag-amoy ko sa utot niya.
Sakyan muna, dali! Buwisit ka.
Teka. Kaya nangingitim. Pati singit, no?
<laughs>
Ay, nako.
Ay, grabe si, ah, grabe si Dandan.
Bakit?
Hindi ka na daw nadidiligan.
Sabi?
Mm, grabe naman.
Talaga si ano, si G Gabriel, oh.
Personalan.
<laughs> Joke lang.
<laughs>
Joke lang, joke lang. Ganun talaga, natutuyo. <clears throat> Kaya nga nagbibitak-bitak yun eh.
<laughs>
<laughs>
Ah, hoy.
Itsura.
Ayan na, oh.
Ulo kayo rin nag... Katabi ko yung naghihilot sa akin, naririnig ko yung sabi nyo, happy ending, happy ending.
<laughs>
Ako, hindi na ako nag-react na na.
<laughs> Ay, nako. <laughs>
Mga baluga din kayo.
Ba't hindi mo kasi minute?
Yung mga unang,
Mm.
Bakit bakit yan yung topic mo, eh, undas ngayon?
unang ano kasi yan eh. Si Ryukyu kasi eh.
<laughs> Si Domingo kasi, kapangalan niya yung ano eh.
Ewan ko dyan kay Ryukyu. Ah, yung first love niya.
Oo, first love niya eh.
Hindi hindi ko masasabing puppy first love talaga yun.
Oh, first love nga, hindi nga puppy love.
Ay, wow.
Oh. Talagang minahal ni Doming yun.
Iyon, oh.
Pinaggayat niya ng patatas yun. Pinagluto niya.
<laughs>
'Di pero biro nag-ano, nag-antay ako ng ilang taon.
Talagang ano.
Ay, wow.
Uy.
Nice one.
Tas malaman ko may best friend, best friend pala.
Taon ah. Oh.
Oh, shit!
Oh.
My boy best friend.
Oo, tas dini-deny nilang hindi sila.
Delikado. Uy.
Talaga mga boy best friend na yun.
Mali.
Mas mabilis.
Kaya hindi ako naniniwalang boy best friend. King ina mo, malibog ka. Sorry, sorry.
<laughs> Oy!
Kaibigan lang
Oy!
Ay, nako.
para.
Easy lang, easy lang.
Ay, nako. Content material na naman.
<laughs>
Yan.
Sakto yan, last three games. Ba't ang tagal mo mag-prep, Meng, pag, ano,
Ha?
pag galing sa stream?
I inahatiran hinahatiran ko pa ng pagkain yung ano, eh. Oh, yan okey na?
Yeah, yeah.
Oh, yeah, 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 yeah.
Yan, okey na?
Baby.
Sa
Baby, dito na yung pagkain mo. Pasabi na rin kay tita.
<laughs> Tita, una na ba?
Uy. Gan
<laughs>
Tita, una na po, papasok pa po ako, eh.
Sige.
Uy,
Yung
Oo, pasabi
ganda
punctuation, ha?
po ano matu matulog siya ng maaga kasi may pasok pa po siya bukas.
talaga. Ganda talaga sa foundation ni Doming, no?
Uh, <laughs>
Ahon. Ahon Putik Foundation talaga.
Oo.
Ahon putik po.
From senior high school to college graduate talaga.
Uy.
<laughs> Mali, mali.
Sira ulo talaga kayo. Nakiki ay di pala nakasara yung pinto ko.
Oh. Nine na naman.
Pucha, narinig ka na naman ng nanay mo.
Ang bilis mag-rank up sa Farlight eighty.
Oo, silipin ka na naman.
<laughs>
Bwisit talaga yun, kinanta ko yung ano putek, Bulaklak.
Bumtar. Bulaklak pala yun.
Ay, Boom Tarat-Tarat.
Bulak, kala ko yung bulaklak.
Paglabas ko nung kwarto ano, eh, hindi na ako tinanong, eh. Parang tanggap na, eh.
Oo, wala na.
<laughs>
Kung yan talaga bisyo mo, di tuloy mo na lang.
Oo, kaysa naman nagdodroga ako 'di ba, eh, di masama daw yun, eh.
Oo.
O ano na lang, no? Umiling na lang pag-alsi.
Ay, ano natin.
Hindi na.
Tanggap ka naman namin.
Saan ba sam saan ba kami nagkamali?
<laughs>
<laughs> Nako. Dami, dami namang ibang kanta.
Iwanan na lang.
Boom, tarat-tarat pa yung ano.
Ewan ko diyan.
Ano yun, Red? Ano yung tanong mo?
Hmm, halimbawa,
Ah, si Doming.
si Doming mamamatay na, kailangan tanggalin yung tutoy niya. Kung hindi, mamamatay siya. Kailangan palitan ng pangbabae.
Ah.
Pero ang sabi, kailangan once a week may gagamit sa'yo.
Ah.
Kung hindi, magsasara yan, mamamatay ka. Pipili ka sa mga kaibigan mo.
Feeling ka ba?
Oh. Eh, ikaw yung pinili ni Doming.
Ikaw ang napili ni Doming.
Kailangan daw magkaharap pa kayo, magkatitigan.
Bahala siya. Ay, po.
<laughs>
I'd rather die, man.
<laughs> Kailangan magkaharap kayo, magkatitigan.
Ano ba 'yan? O bahala ba bahal
Magkatitigan ba?
Oo.
bahala ako Noni, paano 'pag namatay ako?
Oo. Oo, ma oo nga.
Oo nga.
Hindi ko na problema yun.
Mamamatay. So, hayaan mo na lang daw siyang mamatay.
Grabe talaga. Ano daw?
Testing natin yung The Finals, Ryukyu.
Ano yun?
Yung nilalaro ni Doming kagabi.
Parang
Ay, hindi ko, hindi ako nakatambay.
Masarap ba yung dingdong mo?
Hmm.
Oh.
Pangit pakinggan, wala.
<laughs> Masarap yung dingdong niya.
<laughs> Wala, tainted na si Naomi.
Maalat ba yung dingdong mo?
Tainted.
Hindi ko nga naisip yun eh. Tapos biglang...
Oh, you touch my <laughs> Ang lakas ng ano kasi, ding-ding dong niya eh.
Siya yung nakaisip. My ding-ding dong.
Umunguyang maigi eh.
Ooh.
Yung maitim, maitim yung ding-dong.
Maitim.
Ding-dong darkness.
Kainis na ubo ko nun.
May, maitim pero matamis daw.
Oh.
Hello ulit, Dark Knight Hero.
Nauuntog yung mga tao.
Yun!
Natatauhan Eh.
helmet.
Nung una, pugi-pugi sa'yo eh.
Wala.
Nung naumpog eh. Kung ano-ano pa sinabi eh.
Walang helmet.
Nakasakit na eh.
Dati mamatay daw siya pag nawala.
Oo! Oo, oh, inang yan. Paiyak-iyak pang nalalamang mamatay daw siya pag nawala ako. <clears throat> Nawala na ako sa kanya. Ang saya-saya pa. <clears throat> Nag-Enchanted Kingdom pa nga sila.
Grabe.
Samang-sama talaga yung kalooban ko talaga. <laughs> Ay, nako.
Lakas mong ano. Ito, ito. Suotin mo yung saya.
Sayang po.
Lakad na, punta mo na. Baka mami maunahan ka pa ni ano.
Naninag mo na ba ang balita?
Nandiyan doon yung anak ni Kuya Ricardo, taga Maynila.
<coughs> Siyang tunay.
<laughs>
Ingat sa maabot ah, baka anytime.
Malaki daw ang edit nun.
Ano?
Yung edit.
Edit?
Oo, oh, nag-e-edit kasi yan eh. Content creator eh.
Nag-edit.
Oh.
Uh,
Ba't malaki?
Malaki yung bayad sa edit. Baka gusto mo mag-editor ng mga kapitbahay nila.
Yeah.
Sana all malaki edit.
Paso, pasukin mo na sa kwarto. Dan kung makikita mo edit nun. Ang laki.
Meron, meron dito? Meron sa
Meron daw.
This place is dangerous. Careful not to get.
Parang lumalabas na yung mga Jupiter ngayon.
Na-nerf na yata eh. Hindi ko masyadong feel din eh.
Baka ano ngayon, Jupiter event.
<clears throat>
May kailangan bang dito?
May papalitan na daw yata yung baril na yun.
Si Jupiter.
Ano na, Saturn.
Uranus.
Uranus.
Yun.
So, eh, basta ano talaga.
Gusto ko talaga yung Uranus.
Mag-isa.
Baka magaling.
Noni, nagkakintuhan kami eh. Wala kaming pakialam kung may kalaban sa harap.
<laughs> Initin ulo ng Doming talaga eh. Galit eh. Kwentuhan daw eh.
Nag-uusap kami ng Uranus eh.
<laughs>
Ako oh, ano?
Pero Jukyo.
Reaper!
Yabang. Yun lang, medyo mayabang na yung batang red ngayon. Dati ano eh.
Ayun.
Humble yun eh.
Dati humble, no?
Oo. Ngayon medyo ano na. Tagilid na tayo.
Tagilid na. Ah, hindi ko mga ginagalingan yan.
Hindi mo pa...
Medyo lang.
Galing, di ba?
Sabi ni Kabinong, eh, medyo lang. Ayun.
Ay, sabog na pala tong kotse.
Ay, nakalimutan.
<laughs>
Nakalimutan.
Yeah, yeah, kantay mo yan.
Panahon na ako ay malimutin.
Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Ang ganda. Ganda, ganda.
Asahan mo di ako magdamdam.
Yan. Kaya talaga kanta ang paglinggo eh.
Oo. Yung mga nanay na
Oo.
<laughs> pagod na pagod na sa gawain niya. <coughs> Kahit ako. Oo. one five din bago matapos ang stream.
Sabihin mo sa kanya, wala naman natatakot sa kanya, kumakanta siya ng bulaklak.
Oo.
Paano matatakot?
Walang matatakot ang kakanta ng boom tarat-tarat.
Oo, boom tarat-tarat. Narinig pa ng nanay niya. Oo. Sabihin mo, ikwento mo doon, Dandan, para magmura na magmura. Malaki yung patmani natin, ha?
Oo. <laughs>
Sabihin mo, wala kang matatakot dito sa amin.
Walang masindak dito.
Oo.
Kaya bakit ba?
Dentista talaga. Ano ba kayo?
Malupit talaga to.
Bakit inggit lang kayo? At least ako merong...
Oo nga, oo nga.
Oo nga. Kayo wala.
Wala, oo. Ano tayo, Nova muna tayo.
No.
Daanan muna natin shield. Unang circle pa lang naman.
Meron ka ba, Meng? Ay, sorry.
Ikaw, Meng, may dentista ka ba, Meng? Ay, wala.
Wala, wala na.
Matan- Matanda.
Ayaw. Matanda. <laughs>
<clears throat> Na-cancel yung... Ay.
At least meron pa rin ano, di ba? Kagaya kay Noni.
My physical touch daw.
Physical touch.
My gosh.
Physical touch.
Touch by touch. You're my all-time lover.
You're my all-time lover.
Fe- feeling ko parang magiging reels to.
Ano?
<laughs>
Magiging reels.
Nagiging reels daw.
Siyempre, alam mo naman.
Wala na, matik na.
Siyempre, siyempre.
Alam mo naman dito, matik na yung mga ganyan.
Oo.
Pagkakitaan na lang natin. <laughs>
Eh, ingat kayo sa mga vulgar comments.
Oh.
<laughs>
Alam mo, kailan nag-isip ng vulgar comments, pwede naman mag-touch muna.
Oo nga.
Ay, kaya ba yan?
Putong, wala talagang hingi na niyan.
Kaya pala ganun yung lasa.
Saan ka na-touch doon? Hindi ako pag hindi ko ano, hindi ko hindi ko ka-close, hindi ko bibiruin. Kaya pagka binibiro ko, ibig sabihin close ko yun.
Meng, meng, sakay.
Oh, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Nagsishield ako.
Pangit mo pala magmahal.
Hindi, talaga.
Pwede ka mag-shield habang
Eh, ito na nga, ito na nga eh. Namali ako. Sorry, sorry po, Nons. Sorry.
Kiss mo, kiss mo.
Kiss mo nga. Oy. Pangit, parang nagiging kissing stream na tong mga... Yan ang nauso ngayon. Kiss mo, kiss mo. Pangit.
Bakit?
Bukas, Bukas pagising, kalimutan na natin.
Dapat ganun lang tayo.
Kalimutan na natin to bukas sa iba naman. Wala eh, parang pag ano, kiss agad.
Kiss.
Anong kiss-kissan? Ah,
Kiss-kissan na. Ah, hindi ba alam? Tanong natin.
Ayoko, wag na.
Bakit? Hindi, mga tanong lang dyan. Ilang taon mo nang ginagawa to? Ganon. Pag sabi niya, mga two years pa lang. Ah, buti pinayagan ka ng asawa mo. Ganon.
Ay, wala pa akong asawa.
Wala pa akong asawa, sir. Ay, bakit naman?
Sa ganda mong yan, gagano.
Oh! Hindi ba dapat nakapila sila sa'yo?
Oo. Uh, Galawat
Ganon ang mga ano, di ba?
Ano, sorry ah, busy akong may pinapatay dito.
Ay.
Eh, kunyari.
Pag sinabi niya, naghihintay po kasi ako ng ano eh, yung tamang tao talaga. Ako din eh. Yan din ang prinsipyo ko sa buhay eh, yung maghintay ng tamang tao. Last game na raw, maglalagay pa ng rose petals papunta sa kwarto. Uy, buong buo yung script ni Boss Lix. So, syempre, <laughs> ganun talaga.
Rose petals pa.
Pero kamusta naman yung dentist mo?
Um, masarap na yung ngipin ko. Ay, masarap.
Uy, put!
Ay, putang ina, masarap.
Oo, parang parang si ano pala yan, si ano, si Iya.
Well, oh.
Hindi, masarap, masarap sa feeling kasi parang malinis na.
Pia
ah, Sa feeling.
Ah, dati ba madumi, hindi ka nagtutoothbrush, no?
<laughs>
Toothbrush ako! Pambira.
Ah,
na ano lang. Naiipon lang sa mahirap. Di, hindi naabot ng toothbrush.
Adi, nahirapan yung dentista.
Hindi naman.
Ah, hindi naman. Sabi niya, ano sabi niya? Ang pogi mo naman, sir, ganon.
Hindi.
Magkalapit kayo na mukha, Nance.
Oo, syempre.
Parang ngayon nga lang ulit nagkaroon ng ano eh, physical touch sa isang babae.
Uy, pucha!
Gago!
Grabe!
Hindi, ang ibig ko sabihin yung parang sample, parang
napamura si Dandan.
Hayok, hayok ka?
Hayok ka ngayon?
Ah, pala eh.
Anong kinakain mo? Ano ulam mo? Puwet?
Bon. Bonchon.
Kumakain ka ng puwet, Noni, pag mahal mo.
Pag mahal lang.
Ewan ko sa'yo.
Uy! Tanong lang eh.
Galit eh.
Damot.
Gagago.
Gagalit tuloy sa'yo eh.
Ba't kasi puwet, dami naman pwedeng iba.
Oo nga. Pwede naman pitcho, pakpak,
Ano bang gusto mong kainin?
Ano,
Anong gusto mo?
ganun.
<laughs> paa.
Paa? Adi Adidas.
What the heck?
Speaking of Adidas, yung pinaka-ayokong ano.
Kainin. Ayaw mo kainin.
Ah, hindi.
Ah, kahit anong luto.
Oo, ang hirap kainin eh. Tsaka ang unti lang nung laman eh.
Hindi mo naman kakainin ng buo ko yun doon. Parang sisipsipin mo lang eh.
Sisipsipin mo lang, labas-pasok mo lang sa bibig mo.
Eh, hindi naman.
Yung,
Ano ba?
Oh, wait, hindi, hindi ganun.
yung ano ba?
Ano ba? Hindi, hindi ba?
<laughs> Uy, iba yun.
Kala ko ganun.
<laughs> Kuya Lynx, iba
Sorry,
Parang iba yung
yun.
sorry, ah, mali.
kinakain mo ah.
Mali. Hindi, ice drop kasi yung kinakain ko.
Ay, sarap.
Darna! Putang ina mo.
Ah! Kainis! Grabe yung hila ni
Sana tayo, sana tayo. Balik tayo dyan, balik tayo dyan.
Shit, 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 shit. Deads ako.
Oh, tara balik.
Ang dami pa rin, ang dami.
Ang dami, ang dami, isang squad. Pupunta, pupunta ka dito, Noni.
Deads ako.
Saan?
Ay, number one. Dito na.
Kay Chia, kay shoutout sa'yo.
Wow, naging tropa bigla nung nalaman ko sa'yo.
<laughs>
Tropa ko yan, papahotdog yan eh.
Oo. Kaya kaya dikit kami niyan eh.
Dikit kami niyan, yung backlog ko tsaka yung backlog niya, magkaganon eh.
<laughs> Grabe!
Ay, mali, mali. Mali, mali.
What the heck?
Mali, mali. Mali, iba pala yan, iba pala. Nitong gabi lang ako nakabangon.
<clears throat> Sama mo na ako sa inyo.
Ah! Wisit ka, Kuya Legs! Bigla ka sumulpot sa dilim!
Ano ba? <laughs> Bobo.
Hindi man lang lumabas yung pangalan.
Tango? Wala na dyan, dito na tayo sa kabila.
Wala na.
Magsalita ka naman, pre. Bakit bigla-bigla ka sumulpot?
O, kakanta kasi dapat, dapat kakanta. Oo nga si Blue Oracle, nervyoso, no?
Nasa likod natin.
O, may landmine ha, may landmine.
Landmine, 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 landmine.
Diyan ba tayo? Taas na, taas, taas, taas.
Wala, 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 wala.
Wala, sarado nga. Si Blue Oracle lagi nagkakape.
Wala din.
Sigurado ka? Sa dead end nga.
Wala.
Kakakape ko lang
Tara, tara, tara.
Ano ba?
kanina.
Boom, bobo, putang ina. Tanga mo, Blue Oracle!
<laughs> Dalawa tayo.
Ano ba dito?
Gago ka, ba't mo tinapakan?
Makukunin to! Tara, yun. Okay na yun.
Tanga-tanga.
<laughs> Ah, mo mo! May mo ba? <laughs>
Ilalagay natin yung ano.
Yung mod?
Marami pa tayo.
Sige na nga.
De, ewan ko dito kay Ryukyu maglalaro
Hello.
Hello there.
talaga to bubuto eh.
Hello.
<laughs>
Anong level
O, pati yung
Sab
natin?
panel, nag-iiba rin.
nasa trabaho daw siya pero katabi niya daw yung boss
Oh, that's interesting.
Sino to?
niya.
Sino, sino to si Blue?
Ah, si, si Asul.
Blue Oracle po yan. Ito po yan oh. Pakyo yan oh.
Ba't ako minumura? Walang iya ka.
Pakyo yan. Middle finger yan.
Intern ka lang.
Put Putol lang yung daliri ko pero middle finger yan.
Tandaan mo, intern ka lang.
Gago ka.
Kinain ako ng boss, dinura niya na ako, tumahimik ka.
Hmm.
Intern ka lang. Leader ako.
Pakyo ka.
<laughs> Aray ko, ang sakit ko kanina pa.
Nasa dibdib ko yung pruweba.
Wala lang sa gitna yung daliri ko pero middle finger yan.
Intern ako, tumahimik ka, intern.
Halika na.
Nakatanga ng isa sa dami-dami pinakahead, taka pa.
Si Batang Krukru sabi ni Rejukyo.
Sakit yung lungs ko.
Ayan na, nagpalit na.
Yung pruweba.
Tignan mo na sa dibdib ko, flat to pre. Pero Intern ka lang.
ano nakalagay? Pakyo ka leader, gagawa kami ng union dito.
Okay, teka ka pala yung leader. Wait na, huwag kayo mag-away. Ayoko nag-away yung <laughs> ano ko. Ano ba to? Start game. Ayun. Na, nasa ship, nasa ship.
Aray ko, putang ina, hindi na ako makatalon. <clears throat> Hmm, tang ina, nakakagulat ang putang ina, sigaw ng sigaw ng gago ka. Tarantado ka, kapapasok ko lang eh.
Puta na.
S D, buksan mo itong pinto. Buksan mo yung pinto.
Ayoko nga, ayoko nga.
Ayoko! Ah, may pinapatay dito. Patayin yung Domingo.
Si Domingo.
Hmm.
Si Kuya Doming.
Oh.
Tara na!
Oh.
Tangka nyo!
Oh, dali na, magtrabaho na tayo.
Trabaho na kayo. Tayo pala.
Eh, pupunta tayo sa ano, sa Ren?
Teka lang, i-ano muna natin yung deadline. Magbebenta tayo sa day zero, okay? Tama ba?
Opo, opo.
Pero ano,
Hindi na pa yung tayo. Ng kumpanya ng day one, masyado namang hindi Pilipino tayo.
Si Kuya Doming. Si Kuya Doming. Kuya Doming. Si Kuya Doming. Si Kuya Doming. Kuya Doming. Kuya Doming. Kuya Doming.
Okay na? Okay na? Ano na itong mga special children na to, puta.
Kuya Doming! Totoo, bubuksan yan? Uy! Ano yun?
Das, das pan.
Uy! Pwede ba itong pampalo?
Ano pa dito?
Ayun, yun, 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 yun.
Buksan mo, buksan mo.
Paano buksan? Ikaw na magbukas. Ano?
Mouse one, mouse one.
Ayan. Uy, Red Horse!
Buti!
Yay!
Lasinggero ka daw kasi.
Ayan, ito yung naglasing dyan eh. Oh. Pahigayin natin dyan sa Red Horse. Oh, yan. Gago ka, lasing-lasing ka. <laughs> Oh, yun oh, pinatulog na. Oy. Baby. <laughs> Gago, napapanood tayo niyan, nagagalit na ngayon yan. Oh, patay na rin to. Kawawa naman yan. Patulugin na rin yan.
Patulugin mo tong isa.
Yeah, dito, si Domingo, yung baby. Magagalit yan. Oh, tulog. Domingo, tanga-tanga, namatay agad. Uy, uy, ayan na, nag-aalisan na sila.
Nagsasalta
Gogo si Ryukyu, oh.
Kuya Doming.
Bakit? <laughs> Siya na talaga.
Kuya Doming.
Inverse tayo.
Kuya Doming.
<laughs> Nababaliw siya. Kung sino natawag sa kanya.
Kuya Domeng.
Kaya
Kuya Domeng.
Pangalan mo sa amin sa komento, mga Mengus.
Kuya Domeng.
Kuya Domeng.
Kuya Domeng.
Ay, naku, nababaliw siya. Sino ba yung mga ginagaya niyo?
Kuya Domeng.
Ewan ko sa inyo.
Kuya Domeng. Kuya Domeng.
Oh, may nunal, tigil na yon.
Oh, si Ryuki yun. Si Ryuki yun.
Ah, iba akong item, okay.
Mano po, Domeng. Yan, susi. Asan na?
Domeng, mukha ka ng lolo.
Uy!
Viva Noche Buena sa kalbong ito. At bukas ay araw ng panot. Hello? <laughs> Ah? Ano po?
Ano bukas?
Bu bukas ay araw ng panot. Wag, Blue! Tangina mo, Blue! Nagyakad ka ng kalaban.
Ha, ano yung kalaban?
Dito, maraming item dito, maraming item dito.
Saan ka ba?
Diretso nyo yan, kaso may slime.
May slime, pre. Ayoko, ayoko, ayoko.
Madaming loot yung kay Domeng.
Meng?
Ang laki ng ilong mo rin.
Di ka ba nahihirapan na huminga? Inuubos mo, inuubos mo ang hangin namin dito.
What the flashlight pakuha?
Ay, Red, mag- mag-autotune ka pa yung kanta, yung kanta ng panot. Ng panot.
Ayoko.
Uy, ayaw ni Yuta.
Eclipse?
Oh, uh, walkie talkie pati flashlight ah.
Lo!
Gusto niyo Eclipse, seryoso?
Si Yuta daw magbabantay na lang dito.
Gagi, mamamatay tayo dito.
Di, sige, try lang natin.
May aso daw, may aso, may aso daw.
Hindi, may aso kagad doon. Tignan mo, dalawa. Eh, ikaw, gusto niyo
Tangina mo, sinong nagtutulak sa akin?
Kayo, kung gusto niyo pumunta, may aso na, may nakaso na bantay na doon.
Bubuyog! Putang ina! <laughs> Ay! No, no! Mamatay na ako, gago! Mamatay na ako! Mamatay na ako! Doming! Meng! Ito, Kuya Domeng! Kuya Domeng! Kuya Domeng, kinagat ako ng bubuyog dito! Dito, dito, kinagat ako dito! Domeng!
Gagawin ko dyan.
Kuya Domeng!
Share mo lang, share mo lang.
Oh, Kuya Domeng, dilaan mo nga tong daliri ko.
Putang ina.
<laughs> Dito ako, kinagat ako dito ng bubuyog sa daliri ko. Dilaan mo nga.
Saan galit?
Ameng, dito dala mo nga to. Ameng. Ameng, Kuya Domeng, kinagat ako ng bubuyog.
Eh, gago, wait lang, wait lang, wait lang, wait. May kalaban, may kalaban sila, ano.
Bakit? Nawawala ka sa focus?
May kalaban sila, ano, sila Noni.
Sino kalaban nila? Magnamalo?
Kuya Domeng.
Eh, Domeng, kinagat ako bubuyog dito sa daliri.